Ayan, sobrang maingay. <laughs> Kanina ko pa gusto mag-vlog pero di tayo maka lugar. Di ako makakuha ng tiyempo para mag-vlog kasi dalawang kapitbahay ko dito ay nagpapatugtog. Nauna dito sa kabila, pagkatapos sa kabila, sa kabila naman. So, hindi ako nakakapag-video kanina. So, ngayon medyo nag-stop na sila magpatugtog. So, try ko na mag-vlog. Sana hindi na maingay, no? Kaya lang dami pa rin dumadaan ng mga sasakyan. Kaya medyo maingay pa rin. So, hindi sasakyan, mga motor. <laughs> Dami dumadaan ng mga motor. Wala pala masyadong sasakyan dito. Siyempre, sa isla ako eh. Okay, so sobrang maliwanag yung ating video, no? Sobrang maliwanag ngayon. Ah, puti-puti ko naman dito. <laughs> Okay, so time check. La, andyan yung mga bata, maingay din sila. Pero hayaan na natin sila. Tuloy pa rin tayo mag-vlog. Okay, so time check, 4:19 na po ng hapon. Ah? Okay. Okay, so balik tayo. May bumili lang sa akin. Ay, mainit. Sobrang pinagpawisan na ako. So, binuksan ko na yung ceiling fan namin, mga kasari, no? Pag baka may marinig kayo na medyo maingay yung background natin, oh, pasensya na po kayo. Kasi sobrang init. Di ko kaya yung <laughs> init. Kaya nag-electric fan na ako. Naka-ceiling fan na tayo. Okay, so, ano na ba? Asa na ba yun? <laughs> Okay, so, di ba nga nag-haul, ano yun? Haul ba? Unbox ako sa inyo. Di ba nag-unbox ako sa inyo na may binili tayo sa Shopee? Yung pwede siya lagayan, yung mini cabinet, kumbaga. Pwede siya lagayan ng kung ano-ano. Ako naman gusto ko siya lagyan ng mga gamot namin dito sa tindahan. Kasi yung mga paninda ko ng mga gamot, ay dito ko lang siya nilalagay. So, ito yung lagayan ko ng mga gamot. Ayan. So, dito ko siya nilalagay. Tapos, nakahalo-halo kasi siya dito. Lahat ng gamot is andito. So, ito ng mga paninda kong gamot ay mga nabibili lang naman natin over the counter. Yung mga ano lang to, mga pangsakit sa ulo, mga sipon, mga ganun lang. So, dito ko siya nilalagay lahat. So, naisip ko bumili sa online ng lagayan ng mga gamot. Matagal ko na sana gusto bumili ng lagayan ng mga gamot. Kaya na hindi ko talaga siya magawa kasi parang ang mahal ng shipping fee. Madami na akong nakikita pero ang mahal ng shipping fee kasi ang layo ko, sa Samar pa ako. Bumili ako dito lang sa cities, dito sa amin sa Catbalogan. Medyo malaki kasi yung nabili. Nagpabili lang kasi ako, hindi naman talaga ako yung pumunta doon. Parang hindi ko siya nagustuhan kasi ang laki din naman ng nabili niya. Malaki yung mga pinaka hunos-hunos niya. Malaki. So, sayang din yung space at saka ang kunti lang naman yung ilalagay ko ng mga gamot. Tapos nung tumingin-tingin ako sa online, sa Shopee, may nakita ako. Nakita ko tong parang storage box. Anong tawag dito? Asan na ba yun?
Asa na ba? Ay, ito pala. Dito pala sa likod nilagay ko. Ay, mahulog. Okay, so nahanap ko siya sa Shopee. Nakita ko to. Tas sakto, oh, ang dami-dami kong nakikita ng mga kasari din natin, mga katindera. Mga ganito din pala yung mga lagayan nila ng mga gamot. Kasi sobrang mura lang, sobrang mura niya lang. 65 pesos ko lang to nakuha at ang shipping fee ay 20 pesos lang. Kasi 150 lang yung binayaran ko neto. Kasama ang shipping fee, Samar area ako. So, medyo mura kaya nag-go na ako. So, in-order ko na siya. In-order ko na siya kasi parang naano ako, parang ang mura niya. Yan. So, eto yung mga gamot ko. Dito ko na siya ilalagay. Tapos, sakto, kahapon ay nagpabili ako ng mga gamot. Ayan, eto yung mga gamot na pinabili ko kahapon. So, ilalagay natin dito. Maganda to kasi pwede mo lagyan ng mga pangalan dito, oh. Kung gusto mo lagyan ng mga pangalan dyan, isa-isa, isa-isa. So, maganda siya. Pwede mo din lagyan ng presyo. Tapos, pwede mo pa siya patungan. Dalawa itong in-order ko. Di ko alam asa na yung isa. Basta dalawa itong in-order ko. Kaya lang ako, konti lang naman yung mga gamot na ilalagay ko. So, try natin. Lagyan natin ng mga gamot. Okay, so hindi nakikita. Wait lang. Lipat ko nga yung ano, camera natin. Wait, so hindi nakikita yung pag-video natin. Against the light din naman tayo pag dito na side. Saan ba ako magbi-video? Ayan, wait lang. Okay, so patong ko na dyan sa calculator. So may calculator na talaga. Okay, so try natin. Dito tayo sa baba, yan, oh. Okay, di ko alam kung kita nyo ba. <laughs> Okay, wait. Yan, parang against the light. O, yan, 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 wait. Yan. Okay? Okay. So, eto, ayan, mga, ano to, mga BioFlow. Try natin BioFlow. Hindi siya pwede pag ilagay natin lahat. So, kailangan natin gupit-gupitin. So, ayan. Lagay ko muna to lahat. Gupitin ko muna to lahat, mga kasari. No? So, ilagay ko lahat yung mga gamot. Tapos, mamaya balik ako para ipakita na sa inyo pag andito na lahat yung mga gamot na paninda ko. Okay, so ito guys. Ito yung pangalawa, oh. <laughs> Hindi pala nagkasya dito. So, kinuha ko na yung isa. So, dito po ilagay yung ibang gamot. Wait. Ah, makuri. Ah, sorry. Ay, makuri, ma'am. Sige, ah. Ayan, Advil. Kay mungkin ko ko sa mga presyo, ibabaro na ako. Kasi mga ngaran nila pag kinuha, di ba? Madali ko nga, ay, GC. Madali da. Ay, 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 80, 44, pira tadi? 42, 300. 711. 11. Pink. 795. 205. May iko ka? Iko ba? Iko ba? Ikaw. Nakala iko ba? Oh, isulod mo ito. Ay, silupin mo lagi. Ah, sige. Ini na lang silupin. Ito na lang. Ano niyo? 1/4 asukar, brown. Okay na imo, te? Man. Ahin, asukar na ito. Adi, kuan, alayon daw. Ay, so, alayon daw. 50, 70. Adi, asukar. Te, alayon daw. Te, ano, te, kay walang flavor? Te, ano, te, kay walang flavor? Ano na, te? Ano, te? Oo. Wala, te, ay, sorry. Ito kasi walang video na. Ah, hindi. Okay. Okay na. Ayan, ayan na, sorry. Sige. Ay, kuwaki man. Ay, ako piso. Kuwaki. Ay, ay, piso. Kuwaki, ay, uno. Ay, piso. Ay, kuwaki. Ay, piso, over. Ay, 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 piso. Piso ka pa. Ay, kulang kami kasi, kulang, kulang kami. Pero na to, 21. Pwede ano? Okay, so yan mga kasari, no, biglang may bumili, kaya napa-stop tayo mag-vlog. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So good evening. Okay, time check muna tayo. So 10:29.
Ayan. So, 10:29 na yung oras, sobrang late na. Okay, so continue lang po itong vlog natin kanina kasi hindi na ako nakapag-video kanina. Madami na yung bumili, hindi ko na natapos yung aking pag-video kaninang hapon. So ngayon na lang natin i-continue yung vlog natin kanina about dito sa aking lagayan ng mga medicine. Asa na ba? Ay, ganda na niya. Oh, ganda na niya. Oh. Papakita ko sa inyo. No? Dito na pala siya. Ayan, oh. Ayan. Ayan na. Ayan, dito ko nilagay. Yan o, maganda siya. Nilagyan ko na ng mga pangalan. Pero yung iba, hindi ko pa nalagyan. So, bukas ko na yung lalagyan ng mga pangalan kung anong gamot. Kasi gabi na, di ko na nagawa. So, continue ko lang yung vlog ko para matapos. Kasi kanina hindi natapos. Ayan, kunin natin. <laughs> Ay! Paktay, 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 paktay. Natapon pa yung mga gamot natin. Sa kakamadali ko na din. Okay, so, ayan na siya. Ayan, dalawa. Itong, ayan. Kala ko kasi isa lang yung mga gamit ko. Hindi pala nagkasya yung mga gamot natin. So, itong dalawa yung nagamit natin. Ay, baka maano na naman. Ay! Okay, so ayan. <laughs> Ganyan ko na lang. Okay. O, di ba? O, di ba maganda na? O, di ba? Naka-organize na yung mga gamot. Okay, so ayan, kayo mga kasari, kung may mga paninda kayong mga gamot dyan sa inyong mga sari-sari store, kung wala kayong lagayan ng mga gamot, kung yung mga gamot ninyo is katulad ko lang din na nasa garapon lang. Ayan, yung aking kasi is nandito lang kanina. Ayan, kung mga nandito lang, tapos nakahalo-halo. So, okay, so bili na kayo ng mga ganito para ma-organize na din yung mga paninda ninyong mga gamot. Sobrang mura lang naman siya kasi 65 pesos ko lang ito nabili. So, di ba, para maging ganito din yung lagayan ninyo ng mga gamot kung nagtitinda kayo ng mga gamot. Tapos mabilis na makita kung anong gamot yung binibili ni customer. Pag sinabi ni customer na pabili ng by G6, so ayan, ito by G6. So, buksan mo lang. Ayan, ito pala sa taas, ayan. Okay, so buksan mo lang, tapos kukuha ka. So, ganito naman kadami, ayan, ganyan kadami yung pwede nyo ilagay. Kasi ganito lang siya kaliit. Yung, ano, pinaka-drawer niya. Pero ito, ano na to, dalawang pad. Yung kasya dito na by G6, oh. Dalawang pad yan, 20 peraso kasya dito. Yung dalawang pad, kasya. Ay, dito sa, ano, sa New Zip. Ayan, dito sa New Zip kasi bago to eh, kanina. Ayan, 20 din peraso yan, dalawang pad. So, kasya dito, pag mga ganito lang na mga gamot, kasya siya, kasya yung dalawang pad. Parang may bakante yata dito. Ayan. Ito, may bakante. Ito, wala pang laman. Tapos, ay, isa lang pala yung wala. Walang laman. Ito lang. Ayan, lahat pala meron na. Ayan, meron na. Kaya lang hindi ko pa nalagyan lahat ng mga pangalan. Ayan, nilalagyan ko siya ng pangalan tapos yung presyo ng gamot kung magkano. Kasi syempre pag hindi ako yung bantay, so alam na nila. Diba? Kung magkano yung price ng mga gamot. So, yun. O, di ba maganda siya naging organized talaga.
Ayan. Tsaka puti. Oh, malinis. Ayan. So, bili na kayo mga kasari, mga katendera ko ng ganito. Oh. Ayan, murang-mura lang yan. Sa Shopee ko binili yan. Oh, di ba? Parang ano yun, nag-affiliate. Parang naman ako nag-affiliate. <laughs> Parang kinukumbinsi ko pa kayo na bumili. Ito, pero maganda talaga. Kung may ano lang kayo, may paninda kayo mga gamot, tas yung magulo din yung mga gamot ninyo, yung kung saan-saan din ninyo nilalagay, halo-halo yung mga gamot ninyo, katulad ko, nakahalo-halo lang sa isang garapon. So maganda talaga ito para sa tindahan natin, di ba? Ito, mura lang. Kaysa naman bumili tayo ng kung ano-ano, di, ito na yung bilhin natin, mga ganito, mga organizer para sa tindahan natin, para medyo gumanda naman yung tindahan natin at maging organized din yung mga paninda natin. So ako, trinatry ko na din na bumili-bili sa mga online, pero tinitingnan ko lang din yung mga medyo mura lang. Ayoko ng medyo sobrang mahal din. Pero kung mahal, okay lang din naman kung gamit na gamit talaga dito sa store natin. So ito, nagustuhan ko talaga to. Itong mini cabinet or drawer ba to? Mini drawer or ano, mini cabinet storage box. And storage cabinet box. Ayan. Hindi ko alam anong pangalan ba ito. <laughs> Nakalimutan ko na. Ayan, so ito lang yung share natin. Ha, continue lang ito vlog ko kanina kasi hindi talaga ako natapos kanina mag-video. Dami nang bumibili kanina. Tapos syempre, sinasabay ko pa mag-display kanina. So, in-stop ko kanina. So, ngayon lang, continue ko na lang to. So, ito lang yung share natin. Pahabol lang siya kasi gabi na din para makapag-edit na din tayo ng mga video para may update ako sa inyo dito sa tindahan, no? Okay, so ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, isubscribe mo na yung channel natin kung mahilig ka manood sa mga ganitong video, sa mga ganitong vlog about sa pagsasari-sari store. Ako ay nag-upload ng mga sari-sari store vlog, kung anong ganap, kung anong mga ginagawa natin dito sa tindahan. So, yun po yung ina-upload natin kasi meron po tayong tindahan. Okay, kung nagustuhan mo, subscribe nyo na. Click mo na din yung bell dyan sa baba para update ka kung ako ay may mga bagong video na i-upload dito sa ating YT channel. Sa mga nakasubscribe na dyan ha, maraming salamat sa mga kapwa ko kasari, katendera. Ayan, maraming salamat po sa laging panonood ng mga video natin. Salamat sa support ninyo. Okay, medyo naka 330 na po tayo. 330 na po yung ano natin, natutuwa tayo. Kasi syempre parang ang bilis din naman ng ano ng ating subscriber, no? Naka 330 na tayo. Sana maka 1K na tayo dito sa ating channel na to. Ayan, palike na rin at pa-share nyo na rin yung ating video para mas madami pa yung makapanood ng video natin at mas madami pa yung mag-subscribe sa video natin para maka 1K na po tayo dito sa ating YT channel. Ayan, medyo madumi yung kamay natin, di pa tayo naghugas. <laughs> Ganun talaga yung tendera, no? Okay, so ayan, good evening ulit sa inyong lahat. Good night na rin sa inyong lahat. Salamat mga kasari, mga katendera. Bye-bye na. See you sa next vlog. Bye-bye. Thank you guys. Ganda talaga niya. Ulubog.